sa bahay ni Al Rose, no kung saan nagkakaroon ng pagtipon-tipon ang mga Pilipino. Well, alam naman po natin, bilang mga Kristiyano, napaka-importante po ng Easter Sunday dahil pagkatapos ng Good Friday, kung saan pinako sa Cruz ang ating uh, uh, mahal na Kristo, siya po ay bumangon muli. At ang importansya po niyan ay yung buhay na walang hanggan na ipinangako sa lahat ng nanalampalataya. Okay? So anyway, nandito po yung mga Pilipino na nagtitipon-tipon. Ayan, ayan, nandyan po sila, no? Ayan, okay? Masaya po kami, nasa isa kaming garden, at uh, uh, garden nila Alrose, at... Uh, Uh, dito po kami nagsa-celebrate ng Easter Sunday. Pero anyway, bagamat Easter Sunday, may dalawang develop... tatlong developments po sa kaso ni Tatay Digong sa The Hague. Kaya nga po ito ay uh, isang uh, updates from The Hague, no? Unang-una po ay um, um, nagkaroon po ng desisyon ang pre-trial chamber, no? Na hanggang July na lang, July 1... Uh, ilalabas ang mga ebidensya laban kay Tatay Digong. Nauna po na humingi po ng karagdagang panahon ang prosecution dahil meron daw silang mga testigo na kinakailang protektahan at kinakailangan itago pa ang kanilang mga identity. Pero ang sagi po ng hukuman, by July 1, dapat lahat ng mga uh, ebidensya na gagamitin do, sa tinatawag ng confirmation of charges ay dapat isiwalat na ng prosecution. Siyempre po, ang hiling ng depensa, dapat lahat yan ilabas kasi ano naman ang isasagod ng depensa sa confirmation of charges kundi nila nalalaman kung yung mga ebidensya na ilinatag labang kita tayo digong, no? Nauulitin ko po, iba kasi ang proseso sa ICC, no? Hindi po gaya sa Pilipinas na nagkakaroon muna ng preliminary investigation sa pamamagitan ng paghahain ng mga um, complaint affidavit at counter affidavit ng mga nasasakdal no at sa sa ganitong paraan sa Pilipinas nalalaman na natin kung ano talaga ebidensya bago pa umabot sa hukuman dito po sa ICC ginagamit nila yung sistema sa Europa na nag-iimbestiga ay mga prosecutor kasama mga pulis at uh, ang biktima ay nagbibigay lang ng kanilang mga testimonya, no? Pero sa Pilipinas po, talaga uh, talagang kukuha ng abugado kung ikaw ay naging biktima ng krimen at ikaw talaga ang magkakaroon ng case build-up. Pagamat, paminsan-minsan po, ang kapulisan lalong lalo na sa mga kasong murder, sila naghahanda ng case build-up, no? Pero karaniwan po, sa, na, na demandahan sa Pilipinas, ang mga biktima ang siyang nagke case build-up, no? So sa akin po, ang aking uh, naging posisyon diyan mas okay yung tinatawag na adversarial kasi nga yung estado na ang naghahanap ng ebidensya no pero uh, ang ayaw ko lang dito sa um, sa inquisitorial system neto ay eh, yung sa bandang huli matapos na nakulong ang uh, akusado tsaka pa lang niya malalaman ang mga ebidensya laban sa kanya di ba po no mm -hmm. dahil nagkakaroon na ng uh, pagkaka nagkakaroon na ng uh, pagkakait ng karapatan ng kalayaan dapat naman bago siya ma pagkaita ng karapatan ng kalayaan eh dapat alam na niya yung mga charges against him, no yung mga ebidensya na isa ilalatag laban sa kanya so ang una pong development ay humingi po ng karagdagang panahon eh sabi naman po ng hukuman hindi dapat mailabas lahat yan by July 1 no now uh, bukod pa po doon may dalawang mga pangyayari pa now yung 192 ng Ro um, Rome Statute po yung uh, tratado na bumuo ng ICC no ay nagsasabi na Uh, at at any time and eh, pwede magkaroon ng challenge uh, to the jurisdiction of the court. Ito po yung uh, um tinatawag na pagquestion doon sa jurisdiction ng hukuman. Ang jurisdiction po, jurisdiction over the person, jurisdiction over the subject matter, and yung jurisdiction over time. Now, yung jurisdiction over time po ang inaasahan nating dahilan kung bakit mapapalaya ka sa lalim mabilis sa panahon ang ating uh, presidente Duterte. Kasi bagamat ang uh, Rome Statute ay um uh, voluntary sa mga estado no na maging kabahagi ng ICC e eh, nakasaad din sa ICC Rome Statute na po, pwede naman bumitiw sa pagiging miyembro ng ICC ang mga membrong ano at yan nga po nangyari sa Pilipinas no now ang kontrobersiya kasi is may nakasaad na provision sa ICC Rome Statute na kinakailangan magtulungan pa rin ng estado na bumiteo sa Rome Statute pero ang tanong ito bang uh, obligasyon na makipagtulungan ito by till kingdom come or uh, ito ba ay uh, till till kingdom ito or uh, limitado na panahon may nakasaad kasi doon na kinakailangan ang lahat ng mga estado na bumiteo kung magkakaroon ng preliminary investigation o kung matitrigil yung jurisdiction ng hukuman, dapat sa loob lamang ng isang taon matapos ang instrument of yung deposit ng instrument of withdrawal. At nang ganoon ka po ng kaso sa Burundi, kung saan ang Burundi bumitaw sa kanyang pagiging miyembro pero dahil nasimulan yung preliminary investigation sa loob ng isang taon matapos sila nag-issue ng uh, instrument of withdrawal, ang sabi ng hukuman dapat magtuloy. Now, dahil may ganyang desisyon na, ang Pilipinas naman nasimulaan yung preliminary investigation matapos ang dalawang taon na pagkatapos ng ating pagbiteo. So kung i-apply mo yung Burundi ruling, e eh talagang dapat yan nasimulan sa loob na isang taon at dahil sumobra na sa isang taon yung pagsisimula ng preliminary investigation, e eh wala ng jurisdiction. Sa akin po, yan ang pinakamabilis na pamamaraan para uh, makauwi na si Tatay Digong. No? Pero may iba pong mga strategiya ang mga abogado niya ngayon, so hinahayaan po natin sa kanila yan. Pero ang importante po ngayon, may mga nagtangka na mag-submit ng tinatawag na amicus brief. Ito po yung mga amicus brief, mga paningin lang ng mga dalubhasa no sa larangan ng uh, international criminal law kung dapat nga bang wala ng jurisdiction ng hukuman matapos kasi na magsimulang ang preliminary investigation sa pangalawang taon. So mayroon nagtangka na maghain ng uh, amicus brief pero ang sabi ng hukuman, premature kasi hindi pa naman kinu ni Tatay du Digong yung jurisdiction. Eh niya naman po yung aking tanong, bakit nga ba hindi? Kasi kilala ko naman si Tatay Digong, gustong-gusto gusto na niyang makauwi, no? At kapag nagkaroon naman ng desisyon na wala ng jurisdiction because of yung tinatawag nating uh, jurisdiction temporary dahil natapos na yung obligasyon para makipagtulungan at magkaroon ng jurisdiction na ICC, case dismissed at nakakauwi na si Tatay Digong, no? Pero anyway, uh, ang importansa po niyan ay sinabi nga ng hukuman hindi pa po pwedeng maghain ng mga um, amicus brief tungkol dito sa lack of jurisdiction o pagkakaroon ng jurisdiction ng hukuman dahil premature pa. Hindi pa linalabas yan ni Tatay Dico. At ako naman, ang aking uh, uh, nais makita eh, sa lalang mabilis na panahon, ilabas na yan. Kasi feeling ko naman, 100% panalo tayo dyan sa issue na yan dahil malinaw na malinaw dun sa decision ng Burundi na para magpatuloy ang kaso, laban sa isang uh, Pilipino na uh, isang estado na bumitiw na kinakailangan na simula ng preliminary investigation within one year at uh, since two years na talagang wala ng jurisdiction. At ang pangatlong development po is nagkaroon kasi ng issue yung victim, mga biktima kung paano sila makakaparticipate at ang issue is identity. At sinabi po ng mga abogado ni Tatay Digong kinakailangan mag-present sila ng national ID o din naman kaya passport. Pero ang sabi ng uh, mga biktima, yung sabi ng mga abogado sa biktima, hindi naman lahat na ma mahihirap ay mayroong passport. o oh, At uh, dahil dyan, eh, anti-poor no? at hindi po pwedeng mapuwersahan na passport ang uh, ipapakita to prove identity. Now, nagkaroon po ang preliminary, um, nagkaroon po ng desisyon ang pre-trial chamber at ang sabi nila hindi kinakailang passport. Ang kinakilangan ay kung anumang identification o di naman kaya yung pag a ng dalawang tao dun sa pagkatao ng isang uh, biktima. No? So, naging mas mababa po yung threshold para makilala isang biktima, at least yung identity ng biktima, at hindi na rin require ang passport or national ID. Pero siyempre, pagamat yan ay uh, taliwas sa nais mangyari ng mga abogado ni na uh, uh, Tatay Digong, eh, kailangan, nating natin tanggapin yung ganyang desisyon. So ngayon, ang sumatotal po matapos ang mahigit isang buwan, nakakalong pa rin po si Tatay Digong, wala pa rin pong challenge sa jurisdiction, wala pa rin pong nahahain na provisional um, release, no? bagamat pinaplano na ng kampo ni Tatay Digong na maghain nga ng motion for provisional release. Ang lilinawin ko lang po ha, dahil hindi na nga po miyembro ng ICC ang Pilipinas, yung provisional release po, baka hindi po yan sa Pilipinas kinakailangan po umanap ng isang bansa na miyembro pa ng ICC at um, doon siya pwedeng magkaroon ng provisional release kung papayagan ng hukuman. What are the chances? Eh, ang sabi ko nga po, inisa-isa ko po lahat ng kaso na na-decision na ng ICC wala po silang na, na, na ng provisional release kung ang akusado ay akusado ng core crime ng hukuman. Ibig sabihin, kung akusado ng crimes against humanity, war crimes, crimes sa uh, crime of aggression, ay hindi nabibigyan ng provisional release. Ang nabigyan lamang ay yung mga akusado ng offenses against administration of justice, yung mga pagpepeke ng testimonya, pananakot ng mga testigo, um, yan po yung nabigyan ng provisional release. No? Pero, one thing going for Tatay Digong is wala pa namang 8 years old na nalilitis sa ICC. At sa tingin ko, dahil uh, yung isang leader ng uh, Serbia dati, si Milosevic, ay namatay sa kulungan habang siya linilitis ng uh, Tribunal for the Former Yugoslavia, at nakita nila na ito ay talagang dinamdam ng mga mamamayan ng Serbia, ay eh, ayaw mangyari yan ng ICC. Na baka may mangyari kita Tatay Digong sa loob ng kulungan, no? dyan sa The Hague. Kaya ang tingin ko, may pag-asa pa rin tayo makakuha ng provisional release dahil sa edad, dahil ayaw ng ICC na may mangyari kay Tatay Digong, wag naman po talaga sana, no? habang siya ay nakakulong dito sa ICC. Now, may mga nagtatanong din po sa akin, no? hindi ba mali na nakakulong ngayon sa isang kulungan ng Netherlands ang Tatay Digong gayong siya'y kinidnap? Ang paninindigan ko po ha, bagamat ito'y isang bagay na nais kong i-discuss kay Tatay Digong, ay merong pong responsibilidad ang Netherlands kasi kung mapapatunayan na talagang kinidnap siya wala naman pong separate na kulungan na ICC ang kulungan ICC ay preso ng Holland ng Netherlands na pinaglalagyan ng mga akusado sa uh, na, nahaharap sa pagsakdal nga, ng uh, nasa sakdal sa ICC ibig sabihin yung tinatawag natin international responsibility for an internationally wrongful act kung mapapatunayan nga natin na kidnapping na nangyari kita tay Digong, eh magkakaroon pa rin ng responsibilidad ang Netherlands. No? At um, kaya nga po, kung ako'y makakausap ko si Tatay Digong, meron akong dalawang additional remedies bukod pa doon sa kasong nakabinbin na sa ICC. Unang-una po, doon sa Human Rights Committee. Maraming beses na po tayo nakapunta sa mga um, tinatawag nating treaty monitoring bodies. At ang mga pinaka panalo natin dyan ay yung ki Alexander Adonis na taga Davao na pinakulong ni dating Speaker Nograles. At nagkaroon ng desisyon po ang UN Human Rights Committee na ang criminal libel ay labag sa kalayaan ng malayang pananalita. At sinabay, hinimok ang Pilipinas na dapat i-repeal yung criminal label natin. At yung isa naman, yung mga Comfort Women, yung mga ginahasa ng mga hapon ng pangalawang pandagidigan-digmaan, at uh, dinala po natin yan sa CEDAW Committee, yung um, Committee on the Elimination of Discrimination Against Women, at nagkaroon ng ruling po ng Pilipinas dahil sa um, kabiguan natin na magbigay ng reparasyon sa mga biktimang na mga Comfort Women na ginahasa ng pangalawang pandagidigan-digmaan ay guilty of discrimination against women. Kasi dapat itaguyod nila yung karapatan nga ng mga ginahasang mga kababaiyan magkaroon ng reparasyon laban sa bansang Japan. No? So, ang additional remedy po dyan is against Netherlands din kasi hindi naman po Estado ang ICC na kabahagi ng uh, uh, yung tinatawag natin ang um, uh, Covenant on Civil and Political Rights. It is Netherlands. At dahil siya nakakulong sa isang preso na Dutch, ang Netherlands ang merong responsibilidad kung mapapatunayan natin na talagang um, kidnapping, yung pamamaraan kung paano siya na, na kidnap na nakuha, no? Meron din mga nagsabi sa akin na mga taga Netherlands, itago natin siya sa pangalang uh, gusto mo ba magpakilala? <laughs> Dulce. <laughs> Sabi ni Dulce, dito sa Netherlands, meron silang rule na kapag 80 anyos na, hindi na pinakukulong. So ngayon, po pwede pa natin i-allege din yan. Na dahil 80 years old na si Tatay Digong, hindi wala na dapat kulong at yung yung katunayan na 80 years na siya at siya nakakulong labagyan doon sa karapatan niya ng anong tawag doon equal protection of the laws kasi bakit ang ibang mga Dutch o yung ibang mga mamamayan na naririto sa uh, teritoryo ng Netherlands hindi na po pwedeng ikulong pag 80 years pero si Tatay Digong, ay nakakulong pa rin. So, ako ay makikipag-usap din sa mga Dutch lawyers para dito sa batas nito dahil kung may ganyan talaga, po pwede natin i-challenge yan na that is contrary to human rights because it is it violates the equal protection of the law. Ang ibig sabihin po ng equal protection of the law, yung person similarly situated should be treated alike. Eh bakit ang Dutch na 80 anos hindi na po pwede makulong? Bakit si Tatay Digong nakakulong pa rin? So yan ay additional na karagdagan natin no. Kaya nga po importante na makita ko si Tatay Digong. Well anyway, siguro po sabihin ko ngayon na talaga humingi na ako ng permiso sa hukuman para makausap si Tatay Digong dahil hindi lang naman po ICC ang remedyo niya. Meron pa siyang remedyo sa ayon sa um Covenant on Civil and Political Rights against Netherlands at European Court of Human Rights dahil ang ang uh, European Treaty on Human Rights po ay karapatan ng lahat ng tao na nasa teritoryo nang isang estado dito sa Europa. At kasama na dyan si Tatay Tiko. Bagamat Pilipino, uh, yung karapatan na binibigay sa lahat ng mga mamamayan o tao na nasa Europa, e eh karapatan din ni Tatay Ticong. So syempre, after one month, ano ba? Tanungin natin sila. Ano ba? Anong gusto nyong mangyari ngayong mahigit isang buwan na mula ng kinulong nila si Tatay? Bring him home, bring him home, Yan po ang hiling ng mga Pilipino dito sa Düsseldorf, Germany at hindi lang ng mga taga düsseldorf Germany kundi sa buong Europa, sa Amerika, sa Middle East at sa Pilipinas bring tatay home. Bring. Yes. Well, dahil ngayon naman po ay Pasko ng Pagkabuhay, huwag tayong magkaroon ng, huwag tayong mawala ng pag-asa na maiuwi natin sa lalong mabilis sa panahon na ating tatay Digong. Yes. Nung nabuhay pumuli ang ating pakinon, ang pangako ay buhay na walang hanggan. So kaya nga po, tinitignan natin ang Easter Sunday bilang isang mensahe ng pag-asa. Yes. Uh, pero pang buhay na na, na, mawalang hanggan at uh, dahil po dyan dahil meron nga pong Easter Sunday magkakatuto po ang gusto ng Pilipino Bring Him Home! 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 Reporting live from Dazzledorf kasama ang mga magagandang mga yeah. Pilipina Yay! ng Dazzledorf ito po ang yung spokes ng bayan nagsasabi, I love you Philippines, the only